Napatunayan ng Manila Regional Trial Court na peke ang pirma ng abogadong nakasaad sa affidavit ng surprise witness na si Orly Guteza ayon kay Senator Panfilo Lacson. Ayon kay Lacson, nananatiling valid ang sinumpaang salaysay ni Guteza sa Senate Blue Ribbon hearing, dahil sinumpaan niya ito sa harap ng Senado pero may issue sa kredibilidad. Aniya, nagsinungaling si Guteza sa pagsabing si Attorney Petchie Rose Espera ang nagnotaryo ng dokumento. Nauna nang sinabi ni Espera na pineke ang kanyang pirma at walang pahintulot ang ginamit na lagda at notarial details. Nakatakdang ipatawag si Guteza sa susunod na pagdinig sa November 14. Inirekomenda naman ng Manila RTC na imbestigahan si Guteza at iba pang responsable sa pamemeke ng pirma.
Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin via Zoom si Attorney Dino De Leon, Public Interest Lawyer and Trustee of Human Rights and People Empowerment Center. Magandang hapon po, Attorney Dino De Leon, and welcome po ulit dito sa Arangkada Balita.
Magandang hapon, and I'm glad to be back.
Yes, Attorney, kinumpirma ng Manila RTC na peke ang pirma ng abogadong nakalagay dito sa affidavit ng testigong si Orly Guteza. Ano po ang reaksyon niyo rito at ano po ba ang kahalagahan at implikasyon ng desisyong ito?
Well, napaka-importante siguro, no, na unang-una nating alalahanin is we need to get to the bottom of things. Ibig sabihin niyan, kung sino man yung mga binabanggit na sangkot sa flood control projects, eh kailangang managot. Kailangang managot at kailangan mag-make sure na haharapin nila ang batas. Having said that, importante rin nating alalahanin that there are people who want to hijack the process from the Filipino people. Gusto nilang taniman na mga kasinungalingan at ng mga sinungaling ang proseso, no? Gusto nilang ang tinatawag natin dito is noise, no? Gusto nila lagyan ng ingay para hindi natin matuntun ang katotohanan. We should not allow them, no? And yan yung makikita natin dito kay Guteza, no? Tandaan natin na itong si Guteza, dinala ito ni Senator Marcoleta na unannounced, ha? Wala yan sa agenda. Surprise witness nga ang tinatawag dyan. Supposedly, ang sabi nitong si Marcoleta, eh nanggaling daw to kay former Congressman Defensor, Mike Defensor. Kung ano yung laman ng kanyang magiging testimonya, hindi binigyan ng busina si Senator Ping Lacson nung chairman pa siya ng Blue Ribbon Committee. Pero dahil si Senator Ping Lacson ayaw niya Masabihan na minomonopolyo niya at nagpaka-gentleman siya, pinayagan niya itong witness na ito, no? Pero bakit ba involved itong si Mike Defensor? Anong link niya dito sa investigasyon na ito, no? Apart from the fact na kung maalala natin, itong si Mike Defensor, meron na rin siyang record dati ng mga akusasyon na nagtatamper ng witness. Kung maalala natin yung kay Ador Mawanay noong 2001 na mayroong mga akusasyon laban kay Ping Lacson, only to find out na eventually winidraw yan. Kung maalala natin noong 2003, yung kay Undong Mahusay na ni-rescue niya supposedly kaya hindi na imbestigahan yung Jose Pidal accounts, no? Bottom line is, dahil nanggaling ito kay Mike Defensor and because of the record before ng mga nagtatamper ng witness, medyo questionable yan. Pero ano nangyari? Afterwards, nakita naman natin, di ba? Hindi niya alam yung kanyang affidavit. Pinababasa lang. Tapos para bang mas alam pa ni Senator Marcoleta yung laman ng affidavit kasi alam niya kung may namimiss doon sa mga sinasabi, no? At sinasabi, balikan mo diyan, basahin mo na maayos, no? In other words, harap-harapan na kino-coach sa publiko itong si Guteza, no? Medyo bothering yan, no? And nung kailangan mag-show up na siya doon sa DOJ para maging state witness o para mapag-aralan, no? Yun, may appointment siya sa DOJ, he never showed up and until now hindi natin alam kung nasaan si Guteza. Bottom line is, I think, based na rin, no, doon sa desisyon nitong Regional Trial Court recommending the filing of charges against Guteza, eh makikita na maraming inconsistency. It looks like he was a tampered witness. It looks like he is very inconsistent. At paano natin malalaman na totoo yan? Sinabi mismo ng abogada na nagnotaryo supposedly nung kanyang affidavit, eh hindi siya yung nagnotaryo, no? Eh Marcoleta as a lawyer, Senator Marcoleta as a lawyer should have known better, should have not presented a witness na hindi pala talagang dumaan sa tamang proseso sa pagkuha noong kanyang testimonya, no? And then, alam mo pa naman, ang sabi sa batas, ha, by the way, ang sabi sa batas, pagdating sa author ng falsification, ito yung ang presumption is the one who introduced the falsified document is the author of the falsified document, no? So ibig sabihin, kung ito ay supposedly nanggaling kay Defensor at kay Marcoleta, eh kailangan kasuhan rin si Marcoleta at si Defensor, hindi lamang itong si Guteza. At paano nalaman ng Regional Trial Court na mukhang falsified ito, no? Hindi lang ito inimbento ng Regional Trial Court judge. Nung binasa ko ang desisyon, ang nakalagay doon sa desisyon nung korte, eh ito ang conclusion nila is base doon sa rekomendasyon ng National Bureau of Investigation, and ito ang sinabi: laboratory comparative examination conducted on the specimens submitted using stereoscopic microscope, video spectral comparator, forensic image analyzer, magnifying hand lens, and photographic enlargements reveal the existence of significant fundamental differences in handwriting characteristics. So hindi lang ito sinabi ng korte, basa ito sa findings ng NBI using scientific, empirical, forensic methods, no, para makita na ito talaga ay falsified. At sinabi mismo ng abogado na falsified ito, no. At sino ang presumed author? Mukhang may pananagutan si Senator Marcoleta at even si Mike Defensor kung totoong nanggaling ang witness na ito kay Mike Defensor.
Attorney Dino, with due respect, pati follow-up question ay sinagot niyo na. <laughs> Hindi, pero biro lang.
Oo nga.
Hindi, biro lang, ano. Attorney, ate.
Pasensya na, pasensya na, medyo na-excite na naman ako.
Hindi, okay lang. Hindi, okay lang. Maganda naman eh. Talagang napaka-in-depth naman ang paliwanag niyo. Hindi, ito na lang tanong ko. Attorney, di ba? Kasi sinabi dati ni partner, di ba, nila Marcoleta, hindi na importante yung pirma na yan. Ang dapat pag-usapan natin, sinumpaan niya, sumumpa sa Senate, na tama yung sasabihin niya. Ano mangyayari ngayon dun sa binigay niyang testimonya? Ibabasura na ba to or may paggagamitan pa ba ito?
Kasi sinasabi nga ni Senator Lacson, parang nananatiling valid pa rin, ano? Itong sinumpaang salaysay ni Guteza dyan sa Senate Blue Ribbon hearing.
Well, that definitely hindi valid yung affidavit, pero nag-swear siya ng oath, no? So ibig sabihin, yung testimonya nandun sa Senate records, no? And it still becomes a valid testimony. Hindi naman yun yung tanong dito eh. Ang tanong dito, kahit na kung sino mang Tom, Dick, and Harry, kung sino mang kahit na sino magsalita dyan, eh pwede naman magsalita dyan eh. Ang question is, paniniwalaan ba? Paniniwalaan ba ng publiko? So this goes into the very credibility of the witness, no? Ang tawag nga dyan, di ba, sa Latin, sa pag-aaral ng batas, falsus in uno, falsus in omnibus, di ba? Kung nagsisinungaling ka sa pagpipirma pa lang na ang sinumpaang salaysay mo at para bang hindi ikaw gumawa ng sinumpaang salaysay mo, binabasa mo na nga lang, mas alam pa nung nagpresenta sa iyo yung testimonya niya, eh bakit tayo maniniwala, no? More importantly, I think it is a disservice to the Filipino people na sinubsidize ng taxpayers' money yan. Eh para bang presenta na lang, kinuha yung mikropono na pwede naman sana na allocate sa mas magagandang testimonya, eh biglang ang isinalang ng Senado ay isang mukhang sinungaling. At talaga nga naman, sinabi ng judge mismo, sinabi na ng forensic analysis, sinabi na ng desisyon na mukhang ang nagfa-falsify ng dokumento, no? So, ang siguro ang learning natin dito at panawagan natin sa Senado, no, wag naman sana ganun, na ginagamit ninyo ang institusyon ng Senado Para mag-propagate ng kasinungalingan at ma-advance yung mga tinatawag nating ingay at noise that actually prevent us from really finding out the truth. Imagine mo, sinubsidize ng taxpayers' money yung ingay, sinubsidize yung taxpayers' money yung panggulo, sinubsidize ng taxpayers' money yung impormasyon na hindi naman totoo at kasinungalingan na na-establish ngayon. Sinayang lahat ng oras natin, hindi lang yung pondo natin. Ninanakaw na nga yung pondo natin, ganyan pa yung pagmamanage ninyo ng pondo na para bagang wala kayong pakialam dun sa oras ng Senado. Have a little bit more respect. I call on the senators, no? Have a little bit more respect to the institution, to your respective offices, and to the Filipino people dahil taxes namin yung sinasayang ninyo sa walang kakwenta-kwentang testimonya na ito.
Okay, ngayon naman po dahil sa nangyari nga, ano ang maaaring maging consequence para kay Senator Marcoleta? Maaari raw siyang sampahan ng ethics complaint, meron nagsasabi disbarment, may perjury. Ano po sa tingin ninyo ang maaari niyang harapin?
All of the above, no? Perjury, ethics complaint, disbarment complaint, tsaka sa akin dapat hindi binoboto yung ganyan, kabago-bago sa Senado na kung ano na namang kababalaghan, nagiging author ng what appears to be a falsified document, no? Or sabi, di ba, kasi nga ang presumption is ang nag-introduce ng falsified document ayon sa batas ay yung siya yung author, no? Pero at the very least, introduced a falsified document into the records of the Senate, no? So hindi lang yung pananagutan eh, di ba? Yun lang pag-isipan nating publiko na ganyan ba yung klaseng senador na gusto nating iboto, yung nag-i-introduce supposedly ng mga witnesses na nagfa-falsify ng dokumento, no? So ang sagot ko diyan, Ninja Jack, eh, all of the above. All of the above, dapat may pananagutan siya, hindi lamang sa batas, pati sa taong bayan, no? Naintindihan ko na may mga bumoto sa kanya, pero sa atin naman, eh, hindi naman dapat tayo loyal sa personalidad, di ba? After manalo nung niluklok natin, eh, bantayan natin at tingnan natin kung they will have the continuing ability to get our continued trust and confidence, di ba? Eh kung mayroong mga kababalaghan na ganyan, kahit binoto natin, eh sana wag na tayo umulit, lalong-lalo na na kasinungalingan yung nilalagay sa Senate records.
Oo nga.
Basic yan eh. Hindi dapat ganyan yung mga leaders that we deserve as a Filipino people.
And ironically, doon sa isang interview nga, napanood ko, galit na galit si Senator Marcoleta, sinabi niya, siya na lang daw yung lumalaban para sa katotohanan. Tapos biglang makikita mo is in-endorse niya ang isang falsified document. Di ba? Tama po, attorney.
With due respect kay Senator Marcoleta, no, para bang ikaw yung huling-huli kong maiisip na nakikipaglaban para sa taong bayan, lalong-lalo na nung para kang nag-aabogado doon sa mag-asawang Discaya na sinasabi na bago pa sila maging state witness, eh, dapat ibalik nila yung pera. Pero kini-question mo yung legal basis na napakalinaw naman sa batas na the Department of Justice has the power to actually negotiate and to make sure na bago sila pumayag na ikaw ay maging state witness and they can impose reasonable conditions at napaka-reasonable na ibalik yung kinulumbat mong pera na inamin nyo naman Sa Senate records. At kitang-kita naman na napakadaming ghost projects. Pero imbis na dahil pinapasweldo ka ng taong bayan, imbis na taong bayan ang kinakampihan mo, eh mukhang nag-aabogado ka sa mga Marcoleta, sa mga Discaya ng mga oras na yon, di ba? Kung mag-aabogado na lang siguro si Senator Marcoleta para sa mga Discaya, eh he should perhaps resign from the Senate and just sign an engagement letter with the Discayas.
And okay, last question po, maiba naman tayo. Ano? Tungkol po dun sa SALN, yung naglabas po ng SALN ang ating mga senador at pinakamayaman nga at makikita pinakamataas na net worth at SALN ang magkapatid po na si Senators Raffy and Erwin Tulfo, susunod si Zubiri at poorest, quote-unquote, ano, dito sa mga naglabas ng kanilang net worth, si Senator Risa Hontiveros and Senator Chiz Escudero. So may mga iba pang senador na hindi pa nagsasubmit, ano, katulad ng magkapatid na Villar. Kasi alam naman natin yung pamilya nila, riches. So I'm expecting baka isurpass nila, no, si Senator Raffy Tulfo.
Oo. Pati si Bong Go, hindi pa nagbibigay.
Hindi pa rin. Oo, pati si Cayetano, Senator Cayetano, wala pa rin.
Senator Bato, wala pa rin? Oo.
Pero so far, dun sa nakikita niyo po, ano po ang masasabi niyo po dito? Lumalabas na poorest, quote-unquote, si Senator Chiz Escudero. Parang mas mababa pa yung kanyang nilabas na SALN kay Senator Risa Hontiveros.
Kay Risa.
Well, alam mo, ang maganda nga dito, at least may nilalabas siya para pag-aralan, no? At pag-aaralan natin yan. Pag-aaralan yan ng mga forensic analysts, no? Pag-aaralan yan ng mga CPAs na nakikita ko. In fact, ang dami ka na ng mga nakuha kong comment which magandang i-disclose at pag-aralan i-disclose in due course, no? Na ang daming mga ang tinatawag nila misdeclarations even doon sa SALN ni Senator Robinhood Padilla, no, na parang ganito talaga yung mga valuation nito, hindi naman ganyan yung valuation niyan. Marami nang mali akong nakita at nakita yung mga aking mga CPA lawyers na friends na pinopoint out sa akin, no? Maganda pag-aralan yan and ganyan yung mangyayari rin doon dito sa declaration ni Senator Chiz Escudero or kay Senator Risa Hontiveros. Just because they declare doesn't mean it's automatically true. Lalong-lalo na kung ang laki-laki na nga ng mga involvement na scandal dyan kay Senator Escudero. Ang sinasabi, ang daming mga kasinungalingan na tayo naririnig. Eh, so ibig sabihin, instead of just trusting a document that they've executed, eh dapat i-scrutinize natin. Ganyan ang magandang republika, no? Merong karapatan ang sambayanang Pilipino na i-scrutinize. Ganyan ang kultura dapat, di ba? That we're scrutinizing our public officers instead of us being defenseless at para bang hindi natin nakikita yung ari-arian nila or at least yung dineclare nila na ari-arian, no? Yun yung kasing ginawa ni Ombudsman Martires, no?
Opo.
Para sa akin palagay, ang pinaka nagpahirap sa taong bayan pagdating sa accountability, pagdating sa making sure that our public officers remain true to their oath, that public office is a public trust. Pinahirapan talaga yan ni Ombudsman Martires, lalong-lalo na nung nilabas niya yung Ombudsman Order ng Memorandum Number 1 na hindi na ganun kadali na manghingi ng SALN. Ngayon, nagiging different, no? And siguro kung meron akong Masasabi na maganda dito sa ombudsman ngayon or even overall in the current state of things in this administration, mas malaki ang capability ng civil society na mag-participate, na hindi matatakot na magsalita just because nung nakaraang administrasyon, kung nagsalita ka, idedemanda ka.
Opo.
Kung nagsalita ka, ipakukulong ka. Kung nagsalita ka, pwede kang patayin dahil malawakan ang patayan. Kung nagsalita ka, eh, para bang talagang i-vilify ka, not just only online but offline. No? Right now, democratic space is better. That's what I feel as a human rights lawyer and a public interest lawyer.
Opo.
No? And sana ganito yung continued environment na maramdaman natin. That is what a thriving democracy is all about.
Okay, nako, maraming salamat, Attorney Dino De Leon. Of course, sa oras na binibigay mo dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi, sir, at mabuhay kayo.
With due respect po, salamat, salamat po sa pagkumbida.
<laughs> Salamat po, Attorney.
Salamat.